Ayan, may ilaw na. Ano mo sa ulo?
May ano to, may kamandag to.
Mabuti nakita mo. Takot ako.
Oh, di may gumagalaw.
Ha?
Kita ko may gumagalaw.
Sa puno yan, hindi. Sa ulo ha. Yay, katakot man na ano.
Ano to? May kamandag to.
Buti nga maliit lang. Katakot man.
Galing dun ata yun.
Ala, papasok yun sa ano. Kakatakot pala. Lagyan natin harang yung pinto. Ah. Dedo na. Dedo na.
Pa?
Poisonous yan ano.
Poisonous yan.
Dedo.
Hindi mo nakita ng pusa.
Sa ulo talaga. Ano.
Grabe naman masyado.
Gumagalaw-galaw pa siya.
Honey, papandaan kita kayan.
Patay na yan eh. Pero <laughs> sorry.
Ah, nakita na niya.
Teka muna, kakainin ba yan?
Hindi, nakita na niya.
Ah, tinitingnan lang. Kala ko kakainin.
Kaya si Mimi nga
Kakainin niya yan.
Ah, hindi sila interesado.
ni.
Meng Meng, ba't ayaw niyong ano, lapitan? Patay na yon.
Ako ba daw?
Dapat malinigan dyan mo. Palig di ta si Cordial.